Papunta nga pala itong ibang kasamahan natin sa Rodeo Festival Ground at ang pakay nga nila doon ay para nga malinisan ang ating stall na nakapwesto na doon. Nang sa gayon kapag mag-soft opening na mga mi ay naka-all set na at magtitinda na lang. Dahil hindi din nga biro ang presyo ng renta natin doon kaya kailangan talaga nating sulitin ang 14 days. At sana ay kumita din tayo mga mi nang sa gayon na hindi nga masayang ang ating pagod. Nakahanap din nga pala ako ng murang labuyo kaya ito bumili nga ako ng 20 kilos. At kada may dumadating tayong siling labuyo ibinubuhos na nga natin dito sa tray nang sa gayon ay hindi nga masira. Dahil kapag pinabayaan lang nga natin na nakabalot siya dito sa plastic ay madali ngang mabulok dahil nagpapawis. At syempre mga mi, lulutuin agad natin to ng paunti-unti nang sa gayon na hindi masira dahil itong siling labuyo nga ay hindi ito ma-stock ng matagal dahil madaling masira. At ito nga kinaumagahan mga mi, sinimulan ko na nga agad magluto ng chili oil. Patyagaan nga lang mga mi sa pagluto nitong chili oil, dapat hinahalo lang talaga ng hinahalo dahil nasusunog nga kapag pinabayaan. Syempre mga mi, tsatsagain ko talagang magluto nito kaysa naman bumili ako ng luto na at mas mapapamahal pa nga ako. Malaki talaga ang nasisave natin nito mga mi dahil wholesale nga ang nabibili nating siling labuyo. At dahil galing nga si Papa sa bukid dito at may dala na mga siyang libreng papaya at buko. Mahilig talaga kaming uminom ng sabaw ng buko kaya kapag umuwi si Papa galing bukid, nagdadala talaga siya ng buko. Dumating din nga pala itong ating customer na may order sa atin kaya ito tulong-tulong na sa paglagay dito sa kanyang tricycle ng mga order niya. Nang sa gayon ay makaalis agad to dito dahil hindi nga pwede tong tumambay dahil maraming dumadaan na tricycle at makipot lang nga ang daan dito sa atin. Ito ang customer natin ay nakapwesto nga ito sila sa Milagros. At maganda din nga ang napili nilang location doon na pagtitindahan dahil napakabenta nga sa kanila. Alam nyo ba mga mi, ang kanilang ang food cart ay ilang buwan pa lang nag-ooperate pero ngayon nagpapagawa na sila ng dalawang food cart na naman. Ang rason nga ay nakita na nga nila ang potensyal kung gaano nga tayo kabilis makakapag-ipon kapag ito ang ating negosyo. At tingnan nyo naman nga mga mi kung gaano karami nga tong in-order nila sa atin. Nako mga mi, sinasabi ko sa inyo, ilang araw lang nila ito at panigurado ay magre-restock na naman nga ulit sila. Nag-attend din nga pala tayo mga mi ng closing summer program ng Masbate Kick Fighter na kung saan dito nga nagtitraining ang aming mga anak at ang aking pamangkin. Syempre kahit pa nga busy tayo sa negosyo ay pakita pa rin natin sa ating mga anak ang ating full support. Malaking factor talaga to mga mi na nakikita ng mga anak natin na sumusuporta tayo sa kanila kahit sa anong bagay pa yan. Shout out nga pala kay Albazeta James from Milagros, Masbate. Mylene de la Cruz Endrina Rauto from Cagayan de Oro City. Marlene Maglasang from Cagayan de Oro City. Grabe, marami din pala tayong followers sa Cagayan de Oro City. Sa mga parents nga dyan na gustong matuto ang kanilang mga anak ng self-defense, pwede nyo dang i-enroll dito sa Masbate Kick Fighter. Comment lang nga kayo dito kung interesado kayo. At ifo-forward ko kayo kay Sir Dan. I-fast forward na nga natin. Ayan mga mi, nagbigay na nga sila ng certificate at pagkatapos niyan ay nagpakain na nga sila dahil naghanda din sila Sir Dan. Bali yung pagkain ng mga bata ay Jollibee at sa mga parents naman ay itong food package. At nang matapos na Kumain ng lahat heto at nagpalaro din si Sir Dan sa mga bata. At ayan, sumali pa nga ang anak kong si Lucas. Ito nga ang isa pa sa nagustuhan ko na na-join ko nga dito sa Masbate Kick Fighter, si Lucas. Dahil nakita nga namin na mas na-boost nga ang confidence ni Lucas dahil nung una nga ay sobrang mahiyain talaga to. After nga nitong palaro ni Sir Dan, nagpaalam na din kami na aalis na at dumaan din nga muna kami dito sa aming mga food cart. Kinamusta nga lang namin saglit at ito, pag-uwi nga namin sa bahay, dumating din nga itong mag-aarkila sa ating food cart. Bali may pinapirmahan nga lang na patunay na nagbayad na nga sila sa amin sa arkila. Nagpasweldo din nga pala tayo ngayong araw sa ating mga kasamahan dito sa trabaho. Syempre palagi nga tayong on time magpasahod sa ating mga kasamahan sa trabaho dahil yan lang talaga ang kanilang kasiyahan. Yung iba nga dito ay konti na lang ang natanggap nilang sahod dahil meron nga silang bali. Hindi naman nga lahat ng kanilang bali ay binabawas natin sa kanilang sahod dahil alam din naman natin na meron din silang paggagamitan. Bali paunti-unti lang nga lang nang sa gayon ay meron pa namang matira sa kanila at ang importante nga sa amin ay masipag lang sila sa kanilang trabaho. Kinagabihan nga may additional loadings ang ating cart kaya kami na ni Mister ang nag-deliver nang sa gayon ay madaanan din namin ang aming stall. At eto nga yung nakapwesto dito sa Rodeo Festival Ground. Natuwa din nga kami dito pagkarating namin dahil very good nga yung mga kasamahan namin sa trabaho na naglinis nito at pulido nga ang pagkakalinis. Sa sunod araw nga ay magpapalagay tayo ng tent nang sa gayon ay hindi mainitan ang ating tindera o tindero at para nga ang ating mga produkto din ay secure. So ito lang naman ang pinunta natin dito, i-check nga natin kung malinis na ba itong ating stall. At nang papauwi na nga tayo, mga mi, na-stranded pa nga tayo dahil yung ating tricycle ay hindi pala napagasan ng ating tauhan. At eto, nakauwi na nga tayo, mga mi, at maghihiwa na naman nga tayo ng pusit para sa ating calamares. Good thing, mga mi, at nakabili na nga tayo nitong meat slicer at mas mapapadali nga ang ating trabaho. Bali ito na nga, mga mi, ang last nating trabaho ngayong gabi. Salamat naman. O siya, hanggang dito na lang ang video ko. See you sa next vlog. Salamat sa panonood. Follow for more.